So mga bagay na kapag ka nakita ng isang lalaki sa'yo, maaaring hindi siya umalis o manatili siya sa buhay mo. Kaya mga kamamay, mangyari na tapusin mo sana ang videong ito at malaman mo yung mga bagay na dapat mong gawin upang ang isang lalaki ay hindi umalis at manatili sa iyong piling. Okay? So, alam ko, excited ka na kamamay. Sana po, bago niyo po panoorin to, don't forget to click the subscribe button and like buttons para sa ganon, marami pa tayong ma-share at marami pa akong magawang video para sa inyo para mas maging motivate ako para mag-isip at mag-share sa inyo ng mga love advice. So, wag natin masyadong patagalin pa to mga kamamay. Ano nga ba yung kapag ka nakita sa iyo ng isang lalaki is po pwede siyang manatili, po pwede siyang hindi umalis. So number one, kapag nakita niya na hindi ka maghahabol. Tandaan niyo mga kamamay, ang isang lalaki kapag ka nakita niya na hindi ka maghahabol sa kanya, kapag ka niloko ka, kapag ka sinaktan ka, hindi mo siya hahabulin, hindi ka magmamakaawa, hindi ka magpi-please. Isa lang yung sign mga kamamay na mahal niyo ang inyong sarili. Isa yung sign mga kamamay na ang isang babaeng kagaya mo is merong mataas na kumpiyansa sa sarili mo. Okay? Mas gusto naming mga kalalakihan yung mga babaeng hindi naghahabol sapagkat kaya mong bigyan ng pagpapahalaga sa sarili mo kung dumating man yung time na niloko ka, na sinaktan ka. Hindi ka masyadong uhaw sa lalaki. Hindi mo siya binavalidate. Okay? Hindi mo siya hinahayaan na saktan ka. Hindi ka pumapayag na pagtaksilan ka lang o hindi ka pumapayag na hindi ka pahahalagahan. Kasi para sa iyo bilang isang babae, kapag ka nagkamali ang isang lalaki, pagkakamali mo yan, bahala ka sa buhay mo. Hindi ako maghahabol. Ikaw yung may mali, ikaw dapat yung bumalik, ikaw dapat yung humingi na sorry, ikaw dapat yung magmakaawa at hindi ako. Ganyan ang mindset ng isang babaeng high value. Kaya kung ikaw ay malalaman ng isang lalaki na hindi ka maghahabol kapag ka ikaw ay iniwanan, ibig sabihin, malaki yung chance mga kamamay na bumalik ang isang lalaki kapag ka siya ay umalis or else hindi ka iwan o hindi ka lokohin ng isang lalaki. Sapagkat mga kamamay, kapag ka nasa mindset ng isang lalaki yan na hinding-hindi ka maghahabol sa kanya, dyan siya matatakot na gumawa ng pagkakamali. Kung kabaliktaran nito mga kamamay, kung alam niya na patay na patay ka sa kanya, nahahabol ka sa kanya, na para kang asong bubuntot sa kanya kapag ka sinaktan ka at iniwanan ka, malamang sa malamang binibigyan mo ng permiso ang isang lalaki na makapag-isip ng mga maling bagay. At ano yung mga maling bagay na yon? Yun yung magloko, yun yung mambabae, sapagkat Kaya mo siyang tanggapin eh. Kaya mo siyang muling mahalin. Pinaparamdam mo sa isang lalaki na kaya mo siyang tanggapin sa kabila ng lahat niyang kamalian gagawin sa iyo. Hindi pa man niya nagagawa yung kamalian, pero nagdidiwang na yan. Sapagkat may isang babaeng kagaya mo na kaya siyang tanggapin. At hindi ko rin sigurado kamamaya kung kaya kanyang mahalin ng totoo kung ganyan ang trato mo sa kanya. Kaya mga kamamay, kung gusto mong tumaas ang value mo sa puso, sa isipan ng isang lalaki, kailangan ipakita mo sa kanya na hindi ka maghahabol oras na gumawa siya ng pagkakamali. Okay? So number 2, kapag ka hindi ka sobrang higpit sa kanya. Yes, mga kamamay, okay? Mananatili ang isang lalaki sa'yo kung nafe-feel niya na kaya pa rin niyang gawin yung mga gusto niyang gawin sa buhay, yung mga bagay na makapagpapasaya sa kanya na walang epekto sa inyong relasyon. Ang ibig sabihin walang epekto sa inyong relasyon, magiging masaya pa rin siya, mai-enjoy niya pa rin ang buhay niya nang hindi nakakaapekto sa inyong relasyon, na hindi nakakasama sa inyong relasyon. Di ba? Hayaan mo lang siya kamamay. Kung hindi naman to nagiging masama o umaagaw ng oras ninyo sa inyong relasyon, bakit hindi mo siya hayaang gawin yung mga bagay na gusto niya? At siya naman, ganun din ang magiging trato sa iyo. Hahayaan ka rin niya na gawin yung mga bagay na gusto mo. Ang sarap sa relasyon ng ganyan, mga kamamay. Yung setup na ganyan, willing siya na gawin mo yung gusto niya. Okay, willing naman siya na gawin mo yung gusto mo. Napakasarap niyan. Give and take. Kaysa dun sa mga bagay na gusto niyang gawin. Kaya lang siya malulungkot kasi masyado kang mahigpit. At kung mangyayari din yun sa'yo, baka hindi mo rin yun magustuhan. Kaya mga kamamay, mananatili lang o hindi aalis sa iyo ang isang lalaki kung ito ay nag-i-enjoy, nakasama ka. At yun nga ay sa pamamagitan ng hindi mo masyadong paghihigpit sa kanya. Okay? So number 3, kapag ka nakita niya yung pagpapahalaga mo sa sarili mo. Gaya nga ng sabi ko sa inyo mga kamamay, mabilis lang to. Kapag ka nakikita ng isang lalaki na hindi mo hinahayaan yung ibang tao, kahit maging siya, nasaktan ka palagi at hindi ka umaalis sa kanya o hindi ka nagbibigay ng respeto sa sarili mo, malamang sa malamang, iiwanan ka niyan. Kaya mahalaga mga kamamay na alagaan mo yung sarili mo. Huwag kang papayag na saktan ka palagi ng ibang tao o kahit maging siya. Kung sinasaktan ka, matuto ka dapat lumaylo, lumayo, mahalin ang sarili, huwag magpaapi, okay, huwag maging martir, huwag magpakatanga. Mas gusto namin mga kalalakihan yan. Mas hinahabol namin yung mga ganyan kaysa doon sa mga babaeng ang bukang bibig palagi is, Huwag ka lang umalis, gagawin ko ang lahat. Ayaw namin ng ganyan mga kamamay. Ibig sabihin, para ka na lamang nanlilimos ng pag-ibig kapag kaganyan. Hindi na kusang loob ang pagpapakita o pagpapahalaga ng isang lalaki sa iyo, kundi panghihingi na po yon. Kaya kung ikaw ay high value babae, kailangan mga kamamay matuto kang mahalin muna o irespeto ang iyong sarili. Okay? So next, kapag keep in touch ka sa pamilya niya. Yes mga kamamay, para sa isang lalaki, eh talagang napakasarap sa pakiramdam na yung kanyang partner na babae is minamahal din yung mga taong mahal niya. Okay? So mga kamamay, kung hanggat maaari, magpakita rin kayo ng pagmamahal sa kanyang pamilya para ang isang lalaki ay hindi magawang maghanap ng iba. Imagine nyo na lang mga kamamaya, kayo, halimbawa, mahal nyo lang siya, pero yung kanyang mga magulang, kanyang mga mahal sa buhay, eh kagalit ninyo, eh malamang sa malamang, hindi masyadong magiging maayos ang inyong relasyon. O kaya naman, magiging hadlang ang bawat isa sa inyong relasyon. Mas maganda sana kung smooth lahat eh. Okay kayo ng partner mo, okay din kayo ng pamilya niya. At sana ganun din po yung pamilya mo sa kanya. Mas masarap yun mga kamamay, smooth lang po talaga. At mas mamahalin ka ng isang lalaki kung nakikita niya na nagbibigay ka ng oras, ng pagmamahal, ng pag-ibig sa kanyang mga mahal sa buhay. Kaya ngayon pa lang mga kamamaya, huwag kayong masyadong mapagmataas. Kailangan ipakita nyo rin yung pagmamahal ninyo sa kanyang mga magulang at hindi lamang sa inyong partner ngayon. Okay? So next, kapag nakita niya yung kakayahan mo na kaya mo siyang tiisin. Oo mga kamamay, dumarating talaga sa punto ng inyong relasyon na magkakaroon kayo ng problema, ng away, ng tampuhan, at kung alam mo na ikaw yung nasa tama, ay kailangan naman na iparamdam mo sa kanya o sabihin mo sa kanya yung kanyang pagkakamali. Okay? At kung doon sa pagsasabi mo sa kanya is nagmamatigas pa rin siya at hindi siya bumababa, mataas pa rin ang pride niya sa kanyang sarili. Ito na siguro yung pagkakataon na ipakita mo na kaya mong tiisin ang isang lalaki kung siya yung nagkamali. Sa paraang ganyan mga kamamay, hindi mo siya kinukumbinse o hindi mo siya kinukonsinte sa kanyang mga ginagawa. Kung mali siya, hindi mo siya pinapayagan o sinasang-ayunan. Mas maganda yun mga kamamay. Hindi siya magiging sakit sa ulo pag nagkataon. Sapagkat lalambot yan mga kamamay kung alam niya na siya yung mali, kung siya yung sala. At kung alam mo naman sa sarili mo kamamay na ikaw yung may pagkakamali, huwag ka na rin magmatigas. Kasi tinuturuan mo lang na magkaroon ng sungay ang isang lalaki na magmatigas din kung ikaw ay nasa mali o kahit ikaw ay nasa mali. Kailangan kung sino yung nasa mali, siya dapat yung bumaba. At kung sino yung nasa tama, Pakitaan mo ng paninindigan para sa ganon, lumambot ang isang lalaki at manatili siya sa iyo. So next, kapag nakita niya yung katangian mo na pagiging high value, tandaan niyo mga kamamay, wala nang hahanapin pa ang isang lalaki kung ikaw na yung high value babaeng nakilala niya. Okay? So kung kaya mong gawin yung mga bagay na maaaring makapag-improve sa sarili mo, bakit hindi mo gawin? Huwag mong sayangin ang oras, yung panahon para makita yan ng isang lalaki. Ang isang lalaki, tinitingnan niya muna ang katangian ng isang babae eh. Bago niya to ingatan, bago niya to mahalin, bago niya to ibigin. Okay? Hindi siya iibig ng isang babaeng kulang-kulang. What I mean is, wala siyang gusto, wala siyang nakitang maayos, maganda sa isang babae. Lagi niyang tinitingnan muna yung ugali, yung kakayahan ng babae bago niya to ibigin. Di ba? Kaya nga kayo ay hindi umiibig sa mga babaeng basta na lang dyan, palaboy o tambay. Pumipili din kayo, may mga standards kayo, di ba? Kaya mga kamamaya, kung ikaw ay isang babaeng high value, eh malamang sa malamang mananatili yan sa iyo. Kung ikaw ay babaeng madiskarte sa buhay, meron kang mga kakayanan na hindi kaya ng ibang mga babae, eh malamang sa malamang natatangi ka at hindi ka magagawang ipagpalit o ihanap ng iba na mas hihigit pa sa'yo. Sapagkat sa'yo palang kontento na eh. Kaya sinasabi ko palagi sa inyo, kung kaya nyong maging high value babae, kung kaya nyong maging ayos na babae, hindi puro katoksikan, hindi puro pagiging basura ang ugali, hindi puro pagiging ganid sa pera, eh malamang sa malamang, ang isang lalaki hindi aalis sa tabi mo, hindi aalis para maghanap ng iba. So yun lang sa ngayon mga kamamay, ang ilang mga bagay na pwede nyong gawin, tandaan para sa ganon, ang isang lalaki hindi umalis sa piling mo. Gawin mo lang yung mga bagay na yan, i-apply mo lang sa inyong buhay pag-ibig. Malaki yung chance sa mga kamamay na hindi ka ipagpalit, na hindi ka iwanan, na hindi tumingin sa iba ang isang lalaki. So yun lang sa ngayon mga kamamay. Kung ikaw man ay merong ganito klase ng sitwasyon, ilagay mo lang yun sa comment section, pag-usapan natin. So paano mga kamamay, mahal ko po kayo. See you for our next vlog. Paalam.